Ayan guys, magpapalit tayo ng fuel filter. Pero nasa takbo natin ito umabot ng 30,000 kilometers. So titignan natin yung filter kung marumi ba talaga. Tanggalin lang tong mga bolt dito, yung screw. Hilahin nyo. Yan guys. Diba, malinis pa. Pag ano, walang medyo marumi. Dahil lagi natin dinidrain yung tangki ng fuel filter. So, takbo natin ito nasa 30,000. Yan, titignan natin yung loob. Yung loob na, di ba malinis? Walang gaano, walang marumi. Dahil lagi natin dinidrain itong reservoir ng fuel filter. So magpapalit tayo ng bago. After 30,000 na naman tayo magpapalit. 30,000 kilometers. Ayan, pag nagpalit din kayo ng fuel filter, siyempre papalitan nyo yung o-ring nito. Kasama na rin o-ring niyan. Papalitan nyo yung o-ring nito. Ano nyo lang dito sa ilalim.
Ayan. Ito yung luma, tapos ito yung bago. So, papalitan lang dito para maganda yung selyado niya. Ayan. Naikabit na natin. Tapos kakabit na rin natin yung fuel filter. Ayan na, andito yung bago nating fuel filter. Ito. Tapos lalagay nyo lang doon sa reservoir. Tapos nakaganon yung posisyon niya. Tapos lagay nyo lang. Tapos ito, sara nyo. Tapos lalagyan nyo na ng bolt. Lagyan nyo na lang ng bolt. Ayan, naikabit na lahat guys. Tapos huwag niyong kalimutan na ipapump ito hanggang mapuno yung tangke niya, hanggang tumigas. Tapos ganun din, pag nakaandar na yung makina, kailangan pipindutin niyo pa rin ito, ipapump niyo pa rin. Ayan guys, bye bye guys.